So maayong buntag sa atong tanan diha, mga bayot. So mao na amo ang sitwasyon kung muli ko sa among probinsya sa bukid sa Sibugay, no. Ingana ra mi mga tulog sa sala, o, di ba? Kanya-kanya mig kabutalid. So kana among itoy mamukaw gyud na siya og makadlawon na. So kana day, mga katsa, alas 3 sa kadlawon. So mao gyud na akong tingmata kay magrosaryo man ko, magrosaryo ko sa Divine Mercy. Ang akong pag-umangkon gidulaan og may sa itoy. Gitilap-tilapan og mayo iyahang nawong og perti na akong lingawa kay ko nalimpyo imong muta og imong laway nga nagtulo-tulo. So mo na ang perting lagutan niya yung gisikad-sikaran ng itoy. Pero anyway, mga katsa, na manghipos sa ako. And then pagkahuman ako ana, mga katsa, mag Divine Mercy prayer ko, no. Mao gyud na akong daily ano. And then after Divine Mercy prayer, mag-init na tag tubig kay para sa kape, mga katsa. Oh, so naan na, ready na, nangape na mi ni mama, no. Anyway, alas 5:30 na na siya diha. Nangape na mi ni mama og gitugnaw pa daw siya, mo na siyang wa siya naghubo sa iyang jacket. Muna ang ako ang 89 years old nga mother, mga katsa. Anyway, kaloy sa Ginoo, mobaklay pa na siya. Oo. So, ingko hipuso na to imong buhok, ma, kay murag nangangkang naman maayo ni imong pito ka buhok mo pay pagpambangon nimo. Kangkang na kay imong buhok atong hipuson so siya. Katawa siya kay murag daw siya kikik, no, char. Tapos muna na, mga katsa, ang amo ang sitwasyon diha og sayo sa buntag. So super nag enjoy gyud ko or super enjoy gyud ko basta na ako sa amo ang bukid, no? Kasi ingana amo ang trabaho kada buntag. Ingon man pud ang akong mama, malingaw pud siya sa kuha basta naa ako diha kay asikaso gyud kay na iyang kape, then iyang food, gusto-gusto man gyud na ni mamang ang lawoy sa sayo sa kabuntagon. So ang among pinirito nga isda nang sayo sa kabuntagon, amo nang lawoyan piniritong isda ng gabi. Ug pagkahuman namo pangape, mga katsa, na nagtanom diay ko og kamote. Ako nang gipangayo, gipapangayo dito sa ako ang ayaan. Kamote nga pula og udlot kay gusto-gusto man na sa akuang mama kay lapwaan daw niya ang udlot, no. So mo na gihurot gyud ako nagtanom diha, mga katsa, kay para yawat na lang og sa Bisaya pa, ugma damlag kita ray mamupo, o di ba? So mo na ang ato ang lihok diha sa bukid, mga katsa, gagarden garden, gatisok-tisok.